Let's go!
Good morning guys! Ngayon ulit, i-check natin yung mga salabay trap na dinagdag natin guys. Part 3 to guys ng salabay trap. Mga 5 araw guys na hindi natin napandaw kasi ulan na ulan guys. Ngayon medyo na okay yung panahon, kaya i-check natin ngayon guys. Samahan nyo ko mamaya guys. Pero bago natin puntahan guys, i-shoutout muna natin yung mga tao na mga nag-subscribe guys, nag-comment ng maganda. Shoutout natin guys. Shoutout po pala kay Sir Joey Agustin 7202 ng Joey and Romel Channel. Maraming salamat sa iyo sir. Kay Sir William Gabiana ng Wilmix Vlog. Maraming salamat sir. Kay NNG Nagals TV 6043 na nag-comment at nag-subscribe po. Maraming salamat. Kay Sir Herman Sus at kay Gerson Dagan. Kay Sir Pampam Base 51 na lagi sumusubaybay sa ating mga videos. Kay Sir James Dapiton 5903 at nag-comment at nag-subscribe din po. Kay Ma'am Angelica Idano 6321 na nag-comment ng heart at nag-subscribe po sa ating channel. At sa mga new subscriber po natin, sila Jojo Labusaw Channel, kay Sir Manuel Madela, kay Ma'am Sir Quiet, at kay Sir Joseph Brian Amoy na nag-comment at nag-subscribe po. Maraming salamat sa iyo sir. At lalong-lalo na po kay Ma'am Miss L 9916 na laging updated po sa ating mga videos. Maraming maraming, maraming maraming salamat po sa inyo mga guys, mga idol. Maraming salamat. So ngayon guys, samahan niyo ko guys na pupuntahan natin yung mga salabay trap. Baka meron tayong mahuli guys. Sana meron mahuli. Maganda pa yung panahon dito guys. Nung papasok pa lang tayo. Kala ko hindi uulan. Ulan na guys. Naabutan tayo ng ulan guys. Ulan na naman.
Yung salabay natin guys oh. Mahaba to guys. Putik pa guys. Guys, meron tayo huli guys oh. Meron tayo huli. 1-0 guys. Mukhang kahapon pa yata to. Kasi na ano, nagulo na yung salabay guys. Yan oh. 1-0 na guys. Comment na lang kayo guys kung anong klaseng ibon to guys. Medyo mahaba yung paa niya guys. Tapos pula yung mata. Mukhang may huli pa tayo doon sa ano, dulo guys. Kasi may parang pagaspas ng pakpak guys. Ano kayang ibon to guys? Ayusin na lang natin yan mamaya guys. Check natin. Oh, dito guys, may maliit na ibon guys. May maliit na ibon guys oh. Oh. <laughs> Grabe yung salabay natin guys, kahit maliit na ibon nahuli. Comment na lang kayo guys. Anong ibon to? Okay na. Nangangagat guys oh. Sakit. <laughs> Oh, nalaban. <clears throat> Tignan nyo guys. Anong klaseng ibon to guys? Nangangagat guys. Nabasa na siya ng ulan guys. Oh, sakit mangagat guys. Oh. Nanunuka. <laughs> Tingnan guys, may bigote guys oh. Ito, may bigote.
Comment na lang kayo guys kung anong ibon to guys. Saka ito, anong ibon to? Ano ka guys oh. Tapang ng ibon na to guys. Ano guys, yung huli sa kanya guys, paa tsaka ano, liig. Ito namang isa, paa tsaka ano, pakpak. Walang kawala guys. Ito naliig guys. Tapang. Ayan, napakawala na natin guys. Yan na. Yan na siya guys oh. Ito. Bye bye. Ayan na. Tara guys. Tignan pa natin yung iba. Itong pula guys, alagaan natin to guys. Naabot pa tayo ng ulan guys. Ito yung pangit dito guys. Ganda ng panahon. Tapos biglang uulan guys. Putik oh. Madulas. Naka ano na tayo guys, 2-0 guys. Oh.
Walang huli guys yung salabay. Dalawang di pa yun nandyan. Ang ulan dito guys, walang tigil. Ulan ang ulan. Yung salabay guys. Yan guys, yung dulo hanggang doon. Walang huli guys, tignan natin yung iba guys. Salabay guys. Yan. Hanggang doon sa ano, malapit sa puno guys. Walang huli guys. Tignan natin iba guys. Pangit yung panahon ngayon guys. Dami ditong ano guys, mga punong malalaki guys na natumba sa bagyo guys. Sayang. Ayan guys oh, puno guys oh. Tumba.
Walang huli guys. Salabay guys. Dito guys, wala ring huli guys. Ayusin lang natin guys. Tara guys. Tignan pa natin yung iba guys. Ito guys, may kakaibang bunga dito guys. Tignan nyo guys kung anong klaseng ano to guys, prutas. Tignan guys. Lapitan natin guys. Ngayon lang ako nakakita ng ganito guys.
Ito guys oh. Comment na lang kayo guys kung anong klaseng bunga to guys. Ngayon lang ako nakakita ng ganitong bunga. Tara guys, tingnan natin yung ano guys, yung iba pang salabay guys. Putik guys. Medyo minalas guys. Bagsak ng puno. Dito guys, dyan sa baba guys. Meron dyan malaking sapa sa baba guys. Di pa natin nalagyan dyan ng salabay. <laughs> Tingnan mo dali. Guys oh. May sumabit guys, bayawak. Ayan oh. Nalapitan natin guys. May sumabit na bayawak guys. Ayusin na natin tong ano guys. Salabay. Oh guys oh. May sumabit na salabay, ay ano guys, na bayawak. Kuha tayong ano guys, pangipit sa ulo. Ano guys, 3-0. 3-0 guys. Papakawalan din natin yan guys.
Sumabit yung ano guys, oh. Ito yung sabit sa kanya guys. Sa dibdib. Dibdib tsaka sa dibdib lang guys. Buti hindi na ano guys, hindi na putol yung ano guys, yung salabay natin. Ang size na gamit ko dito guys, ano, 210 by 30. 210 by 30 kasi yung ano, yung 210 by 24 dati na ginawa kong ano salabay na ano lang guys, naputol lang ano guys, tikling. Tanggalin muna natin guys. Ito na guys, nakuha na natin guys. Papakawala natin siya guys. Baka sabihin ng iba guys na nang ano, naabuso natin yung mga hayop guys. Papakawala natin to guys. Di tayo pareho ng mga ibang hunter guys na kahit maliit kukunin. Pakawala natin siya guys para rumami sila. Sana ano, sana hindi siya mahuli ng ibang hunter guys, kasi ibang hunter guys, ano, walang pili guys, kahit maliit hulihin. Ano, baril lang ng baril ba? Kasi may mga airgun yung mga ibang hunter guys. 1, 2, 3. Bye bye. So yun guys, sana ay naaliw kayo at nasiyahan sa part 3 ng Salabay Trap guys. 3-0 guys, hindi tayo 0. Tatlo huli natin guys. Yung dalawa guys, pinakawala natin yung maliit na ibon tsaka yung bayawak, pinakawala natin guys. Yung ibon na pula ang mata, ano, alagaan natin yun guys. Tsaka comment na lang kayo guys kung anong klaseng ibon yung nahuli natin guys. So yun guys, sana nasiyahan kayo at naaliw sa munting video natin. Always like and share na lang guys, and always click the notification bell para lagi kayong updated sa mga bago kong upload. And huwag niyong sanang kalimutan guys na mag-subscribe. Maraming salamat guys.